pambungad na panalangin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, narito ako sa banal mong harapan, nagpupuli at nagpapasalamat sa iyo. Sa tulong ng panalangin ni Santa Catalina at ng mga biyayang kaloob niya, hayaan mo po akong manatili sa iyo. Makamit ko sana sa pamamagitan ng banal na nobenang ito ang tuwer na hiling ng aking puso kung ito ay para sa ikapupuri mo at sa ikabubuti ko at ng aking kapwa. Amen. Ikasiyam na araw para sa tunay na pangunawa sa kalooban ng Diyos. Mahal na Santa Catalina, hindi ka man marunong bumasa at sumulat. Nagawa mo pa rin makapagdikta ng higit sa apat na raang mga liham sa mga Santo Papa, Hari pare, sundalo at mga relihiyoso at relihiyosa. Sa panahon mo, ang mga liham na ito ay nagatid ng grasya ng pagsunod sa kagustuhan ng Diyos at gayon din ng kapayapaan ng kalooban. Ipanalangin mo kami upang tulad mo, biyaan kami ng Espiritu Santo ng sapat na kaalaman at karunungan sa lahat ng aming mga desisyon sa buhay. Santa Catalina ng Siena, ilapit mo ang aming puso kay Jesus. Turuan mo kaming mahalin siya ng wagas at maramdaman ang kanyang payapang kalooban sa lahat ng pagkakataon, masayaman o masakit ang aming pinagdadaanan sa buhay. Dalhin mo ang aming mga dasal kay Heso Kristong aming Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang una, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng anak at ng Espiritu Santo. Amen.